Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naputol na nga pong shooting streak ni Daniel Gafford. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagbabalik nga na po si Dwight Howard para kumbinsihin ang Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na nagkaroon na nga po si Daniel Gafford ng napakalaking oportunidad na mabasag ang pinagmamalaking record ng NBA legend si Wilt Chamberlain sa pagtatala nga po ng 35 straight field goal na walang mintis matapos itong makapagtala ng 33 straight shots sa nakalipas na limang laro ng Dallas Mavericks. Lahat na naman nga po ng mga tira nito ay sinisigurado niya since lahat nga po ito ay ginagawa niya sa ilalim ng basket, kaya malaki na nga po talaga ang tsansa na magtuloy-tuloy pa ang hindi pagmintis ng kanyang tira. Tinatawag na rin naman nga po siya ng mga NBA commentator na player na hindi nagmimintis sa mga laro ng Dallas Mavericks. Ngunit sa kasamaang palad sa naging laro nga po ng Dallas Mavericks ngayong araw laban sa OKC Thunder, ay naputol na nga po ang kanyang shooting streak matapos niyang imintis ang kanyang ginawang put-up dunk sa unang mga minuto ng kanilang laro. At ang masakit pa dyan ay natalo pa nga po sila ng OKC Thunder ngayong araw sa score na 126-119 sa kabila ng pagtatala ng kanilang superstar na si Kyrie Irving ng 36 points at 12 rebounds at ang pagkuha nga po ni Daniel Gafford ng 19 points at 15 rebounds. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na rin naman nga po sa 38 wins at 29 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagbabalik nga na po si Dwight Howard para kumbinsihin ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, sobra nga po talagang nahihirapan si Anthony Davis na manalo at makipagsabayan sa mga malalakas na big man sa NBA sa pagkakaroon nga po niya ng record ng 0-10 laban kay Domantas Sabonis. Nagkaroon na rin naman nga po siya ng 1-7 na record kontra kay Embiid sa kanilang huling walong matchup at 0-7 naman na record laban kay Jokic ng Denver Nuggets. Kaya nangangahulugan lamang nga po niya na kailangan na kailangan na nga po talaga ng kanilang team na kumuha ng isang legit na big man na ipangtatandem sa kanya sa kanilang frontcourt. And since nga po mga katrops nagtrending na naman ang pagiging malamya ni Anthony Davis laban sa mga malalakas na big man sa NBA, ay narinig na nga po ito agad ni Dwight Howard kung saan ginamit na naman nga po niya itong oportunidad upang kumbinsin ang front office ng Los Angeles Lakers na kunin siya ngayong season. Kitang-kita na rin naman nga po ngayon na kailangan na nga po talaga siya ng Lakers, especially ni Anthony Davis. Yes, kahit man nga po nakapirma na ito ng kontrata sa kanyang bagong kupunan sa Puerto Rico, ay willing pa rin nga po siya na bumalik sa Los Angeles Lakers kahit anumang oras.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.